Alright. Ah, ah, ah. Swabe-swabe na this, ha? Hmm, hmm, hmm. Trial. Trial. Ganyan pala siya, no? Ganyan pala siya, no?
Ano ba ingay nito aga-aga?
Ganyan siya dapat, eh, no? Dapat may sombrero rin ganyan, no? Para matching talaga with feelings, no?
Nilagyan ka ng balbas, kambing ang labas mo.
Aba, may Aldouz din sa kabila, ha? Nako, sinasabi ko sa'yo, wag ka mag-aldos-aldos dito. Ka- kawawa ka sa akin, pre.
Tumahimik ka nga dyan.
Ha? Pero tingnan natin kung hanggang saan lakas nito. Sa mga kandyan, sa mga gusto mag-prank up, focus kayo sa isang hero, mga pre, or sa ilang hero. I-practice nyo nang i-practice. Makakapag-mythic kayo niyan.
Sinungaling yan!
Ang problema lang, pag nakarating kayo ng mythic, doon ka na mga high blood ng ten times. Ha? Kasi mga kakalaban mo doon, maaring ka-level mo na sa lakas mo or mas malakas pa sa'yo. Ganon yun. Ha? Lalo na pag solo, iiyak ka doon. Kaya ako sa inyo, bumuo kayo ng squad.
Kung ako sa'yo, umuwi ka na sa inyo.
Mahirap mag-solo, magparang. Ha? Wait lang. Okay, okay. Pre, pre, mag-ingat! Ayan, pre, oh. Maglalaskil yata. Oh, sa akin pa, ha? Ang tapang mo naman. Ang tapang naman nito, pre.
Tapang mo ah.
Ang tapang mo, ha? Ako pa binanata ni Bulldog. Aba! Ala, ala, anong ginagawa mo, pre? Patay to, pre. Hmm, patay. Gago. Tanga. Stupid. Bawgitlog. Wailigo. Ang ina, pre. Patay na to, pre. Patay to sa akin to. Sinasabi ko sa inyo eh, pag sinabing patay, patay yan.
Wala ka bang puso?
<laughs> Isa akong, may isa akong salita. One talk, one talk. Ha? One talk, one talk. Ay, sus, Mario. Sungkitin mo, sungkitin mo. Yan, sungkitin mo. Ay, tang-ina mo. Ay, sus, Mario Sip, Ginoo, pastilan. Ay, naya, ay, sus, nayawa na.
Tutulog ka sa pansitan eh.
Pre, attack, pre. Gumin. Go, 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 go. Hmm.
Target locked.
Putang ina mo ka, ah. Hmm. Putang ina, isus. Ah! Huwag mong dalhin dito! Salamat, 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 salamat!
Sayang.
Very good, very good. Tang ina, pre! Putang ina, min. Back, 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 back. Putang ina, pre! Ako trip, pre!
Patayin mo, ha?
Pre! Putang ina, G G tayo!
Yehey!
Ano, gago, putragis yung Chang'e, yun di puta. Putang ina ka, ha? Ala! <laughs> Side sweep, putragis! Hmm. Hmm. Ay, gago, putang ina, ang dami kasi nila eh. Buwisit! Tragis, min, malulugi kami dito. Tang ina, pre!
Mayabang ka kasi.
Sige, pre. Hmm, sige, banatan mo. Hmm. Hmm. Gago ka, Layla ka. Gago ka, kanina ka pa. Ay, gaga! Patay ako. Hmm. Hmm. Sige, palag. Hmm, savage to. Ay, sayang! Reset! Push now! Push now! Push now!
Ang ingay mo!
Hmm. Ay! Back, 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 back. Putang ina, men! Ano yun? Gago na disconnect ako?
Ay, di mo alam?
Ang bobo naman ang internet na to. Disconnect, reconnect, disconnect, reconnect. Napakatanga mo, internet. Sige, banatan nyo. Putang ina, talo na to. Talo na talaga to, pre. Puta, G G. Hala ka. Eh, putang inang bulldog. Putang, ay, oh, ay. Pasensya na kayo mga pre, na D C tayo. Na, napakabuwisit naman ang internet na to.
Nangatwiran ka pa.
Ito na.
Putang ina min, pinapatay pa tayo ng bulldog, oh.
Dalian nyo!
Ala! Pre, tabang pre, tabang! Pre, pre, pre! <laughs> Ala, nag-sprint! <laughs>
Gusto kong manakit!
Putang ina! Gago mo!
Ang malas naman, oh! Tawa-tawa ka pa?
Gago putang ina mo! Tang ina! Woo! Kalma lang, kalma. Oy, nana! Patay ka. Gagong putang ina, oh.
Target locked.
O, dito, pumasok ka dito. Subukan mo. Hmm. Sige. Takbo! Takbo! Hmm. Mm. Ay, gaga. Ayan pa. Oh, ito pa. Oh. Oh. Ay, joke lang, joke lang. Back tayo, back tayo, pre. Back tayo, pre.
Duwag!
Nagsisigwi, oh. Gago ka, patay tong kan sa akin, Chang'e. Macha-Chang'e na tala to. Ayan, Chang'e, oh. Ah! Suwabe! Patay kang bata ka. Sinasabi ko sa'yo. Oh. Oh. Look! Look! Tangina ka.
Bright na bright ka talaga.
Hmm. Nice one. Push na to.
Ang buenas naman ito.
Push na this. Push na this. Push na this!
Pasigaw-sigaw ka pa.
Na mga kalaban na to. Butragis! G G boy!
I love it, man. Mm. <laughs> Gusto nyo pang manalo, ha? Mga ulol, mga lubot, ha? Ay na mo, bulldog. Mm. Visit ka, ha? Akala mo siguro kaya mo yung habula-bula natin, ha? <laughs> Ay ng bulldog, love trip yung kaya na gators.
Ano gusto matuwa ako?